Labas na kami ng order ng shoot to kill sa na yon.
Mas malaki pananagutan mo sa akin!
Dodong, huwag!
Malaki pagbabayaran ko sa pamilya ko!
Dodong!
Yan po mga kaibigan, nandito po kami sa Presinto 11 upang kapanayamin si Teniente Rapacio tungkol sa mga krimeng nangyayari dito sa Metro Manila.
Eh, si Teniente, andyan na!
Uy, dali, tara, lapitan natin. Sir, ano po masasabi niyo tungkol sa sunod-sunod na pagpatay ni Wangbu?
Puspusan ang paghahanap na ginagawa namin sa yon. At naniniwala ako hindi magtatagal ay pananagutan niya ang mga kasalanan kanyang ginawa. Hindi lamang sa mga taong napatay niya, kundi sa mga pamilyang naiwan ng kanyang mga nabiktima.
Eh tungkol naman po doon sa mga pamilyang naperwisyo niya.
Walang sino man na maaaring makatakas sa batas. Naglabas na kami ng order ng shoot to kill sa na yon.
Mas malaki pananagutan mo sa akin!
Dodong, huwag!
Malaki pagbabayaran ko sa pamilya ko!
Dodong! Tama na! Tama na! Tama na!
Palito ho ng palito ang mundo ni Dodong. Hanggat hindi siya sumusuko, pabigat ho ng pabigat ang kaso niya. Kaya sabihin niyo na po sa akin kung saan siya nagpunta. Pinapangako ko po sa inyo, walang masamang mangyayari sa kanya.
Sargento, kung alam ko lang kung saan siya pupuntahan, ora mismo, sasamahan kita para siya pasukuin.
Naintindihan ko po yun, Mang Fidel. Pero labag na ho sa batas ang ginagawa ni Dodong.
Hindi ko ginagawa ng katuwiran ang ginawa ng anak ko porket anak ko yun. Ibang klaseng tao yan. Kung minsan akala mo, maamong kordero sa isang iglap. Parang leong mabangis. Kaya nung pumatay na walang awa. <laughs> Ewan ko kung bakit sinagad ang pagtitimpi ng bata. Ayun, sumobra ang galit sa inyong mga pulis. Pero nung mawala ang kanyang mag-ina, pati langit, halos mayanig sa galit niya.
Sila ang mga kriminal na dapat managot sa batas!
Tama na.
Lalo-lalo na ba sila?
Tama na! Dodong, tama na! Hindi kita masisisi kung ganyan kalaki ang galit mo sa kanila. Pero sana naman, isipin mong mga taong nagmamahal sa'yo na masasaktan kung mapapahamak ka. Katulad ng itay mo, katulad ko. Buhay pa kami, Dodong. Kailangan ka pa rin namin.
Kung nasaktan ka sa pagkawala nina Angela at Boyet, ganon din kasakit ang mararamdaman namin kung mawawala ka. Kaya tumigil ka na. Tumigil ka na.
Huwag mong hingin sa akin ang isang bagay na hindi ko kayang ibigay, Janet.
Ay, Sargento. Hindi na yan ang Dodong na inalagaan ko. Para bang tuluyan ng pinadilim ng galit ang kanyang isipan. Ewan ko kung saan hahantong ang mga ginawa niya. Pero ito natitsak ko. Buhay man ang kapalit, hindi titigil si Dodong hanggat hindi nabibigyan ng katarungan ang ginawa sa kanyang mag-ina. Kung mawawala sa akin ang anak ko dahil sa kanyang ginawa, hindi ko siya masisisi.
Kaya mo kung gugustuhin mo. Di ba ikaw na rin ang nagsabi noon na gusto mo ng tahimik na buhay? Sumuko ka na.
Wala na akong tiwala sa mga pulis. Sila nagpahirap sa akin. Pare-pareho lang sila.
Hindi lahat ng pulis ay masama. May kilala akong mga pulis. Mga kaibigang pwedeng tumulong sa'yo.
Malaki na ang kasalanan ko, Janet. Mahirap na mapatawad ako ng batas.
Mahigpit ang batas sa mga nagkakasala. Pero may puso rin ito na marunong makinig sa katwiran ng mga biktima. Kagaya mo, magtiwala ka lang. Nakikiusap ako, Dodong. Ayokong mawala ka sa akin.